Live na ba, Doc Lisa? Yes, we're live. Oh, kamusta? Palakpak naman. Wow! Yan, nakapan. Okay. Kala, kala nila party, di ba? Actually, hindi po. Uh, nandito tayo sa isang review center ni Doctor Carl Balita. Magbibigay lang tayo ng health tips naman. So, ang sekreto natin, tinuturuan ko sila, mga teachers to, magiging teachers, lahat papasa. Lalabas ba dito, number one? Grabe, talaga napakalakas na. Anyway, ito mga kababayan natin, kailangan magbibigay ka ng tips. Hindi tayo pwede laging pa-cute. <laughs> Diba? Magagalit yan eh. Anyway, ang topic po natin, bakit mahina mag-aral ang ibang mga bata? Four medical tips. Ito medyo kakaiba eh. Number one, magugulat kayo, karamihan ng mga public school students, hindi nila alam, may mga parasite sa tiyan. O may bulate. Mataas ang percent, mga fifty percent yung rate yung dati. So, pag may bulate sa tiyan, magiging anemic sila. Ano mga sintomas? Unang-una, payat yung bata, medyo malaki ang tiyan. Okay? Tapos, pag titignan nyo ang kuko nila, medyo madumi ang kuko, hindi naghuhugas ng kamay, doon nakukuha ang bulate. So, pag may parasites, hindi makakaaral, kulang sa dugo, uh, di ba? Hindi sila makakaisip. Pangalawa, maraming kabataan sa atin, mahina ang baga. Yung may tinatawag na primary complex, sobrang dami yan. Milyon-milyon. Paano nyo malalaman? Pwede nyo lapitan yung bata, hawakan nyo dito sa leeg. Okay? Meron kayong mararamdaman mga kulani. Actually, tingnan natin, baka nung bata mahina yung baga. O, check natin. Dapat yung kulani less than one point five centimeters, dapat gumagalaw. Kung marami, posibleng may mahina ang baga ng bata. Ha? So, pag kulang oxygen, hindi rin makakaaral yung bata, di ba? Okay? Uh, ma ma pwede kayo magpa-check up muna. Number three, may mga a few percent ng mga bata may congenital heart disease. Yun talaga medyo mapapansin nyo, medyo blue sila. Ayan, uh, Lisa, focus mo lang. Medyo blue, medyo payat, uh, pati yung labi. So, pag may congenital heart, hindi rin makakaaral yung bata. Okay? Number four, kailangan alam ninyo ang masustansyang pagkain sa bata at para na rin sa atin. Ha? Ito yung tuturo natin sa kanila. Kasi nga, hindi healthy ang food natin. Yan, dapat may props tayo. So, uh, nawala tayong mic. Sorry. Yan, may mic. Okay. So, isa sa pinakamasustansya na pampataba ay yung peanut butter. Alam niyo ba ang peanut butter?
Sa, sa Africa, yung mga payat na bata, peanut butter pinapakain, ha? So, sa mga payat sa inyo, pwede kayo mag-peanut butter. Tsaka, gawa siya sa mani, di ba, pampatalino ang mani. Pero merong iba sa inyo, bawal ang peanut butter. <laughs> Hindi. Ito si Doc Lisa na sobrang ng peanut butter. At uh, sa isda, isda maganda, di ba? May omega three para sa pampatalino. Okay lang sa akin ang tilapia, mura naman tilapia. Tilapia is better than bacon. Huwag kayong maniwala na hindi okay, di ba? Uh, galunggong, uh, dilis, may iron, maganda rin yan. Sardinas, pwede naman sardinas, pa konti-konti. Ha? Medyo maalat lang, pero okay naman yung sardinas. Para sa bata, munggo, kangkong, malunggay. Green leafy vegetables, maraming iron. Sa mga kababaihan, forty percent sa inyo anemic. Di ba? Maraming anemic. Oh, anemic, bakit anemic? Kulang sa pagkain. <laughs> Okay? Kulang sa sustansya ng mga kinakain. Kung may pera, pwede ang nilagang baka, liga, nilagang manok, yung talaga pampalakas. Gatas, napakaganda sa bata. Milk. Sa ibang bansa, ang tubig nila, gatas eh. Di ba? Tayo, ang tubig natin, tubig. <laughs> Tapos, isa pa, so yan, mga nilaga, gatas, good fats. Sa, actually, ang avocado, maganda sana eh. Medyo mahal lang eh. Avocado, pampaganda, good fats siya. Uh, any fruit pwede. Mangga, rambutan, okay din yan. So, yan ang papakain natin sa bata at iiwasan. Ito ay medyo unhealthy ah, na favorite ninyo lahat. So, konting iwas sa mga hotdog. I'm sorry, ha? Naglabas ng World Health Organization na yung pagkain ng processed meat, di ba? Class one na cancerous. Ibig sabihin, pag kumain ka napakarami, pwedeng mag-cause ng cancer. Pero mas, mas matindi pa rin yung sigarilyo. Pero pag sobra dami kinain mo ng processed food, hindi rin maganda. Sa mga chichirya, kailangan <laughs> iwasan. Langgonisa and noodles. Ang noodles hanggang two cups a week lang. Dalawang noodles per week. May pag-aaral na yan. Pag sumobra ng dalawang cup, pwede magka-diabetes at ibang sakit. Okay? And uh, soft drinks at matatamis. Konting iwas sa soft drinks at matatamis. Lalo na yung mga bata, pag ma- malakas sa sugar, di ba? Nagkaka-sugar high, nagiging malikot yung mga bata. Okay? So, yun lang mga tips natin para sa inyo. Ibaba natin para makita kayong lahat. Thank you so much.
Yeah, thank you, thank you. Number one, si Carl. Um, number, magaling ba mag-review si Doctor Carl Balita?
Picture kayo gano'n, naka gano'n.
Picture ba number three?
Three.
<laughs>
Yan. Yan.
Thank you, thank you. So, salamat po. Nakikita tayo sa buong mundo. Maraming nagla-like, maraming nagko-comment. Maraming, maraming salamat. Okay? Kayo pag-asa ng bayan. Thank you, thank you. Thank you so much. God bless, God bless.